Sa mga nagre-request kung ano daw ba ang itsura ng aming daanan pauwing bahay. Galing dito sa highway ay dito kami papasok papunta dun sa bundok. Yes, may nakalagay na do not enter dahil private property ito. Sa parting ito ay easy lang talaga yung daanan dahil patag pa lang. Hindi rin ganun kainit dahil madaming punong kahoy. Pagkagaling nga kami sa bayan, tapos medyo hilong-hilo pa sa biyahe, eh dito muna kami magpapahinga. Eto, rantsuhan talaga to ng mga baka, mga langga. So yun yung mga baka, oh. Private property itong dinadaanan namin at iisa lang yung may-ari. And hindi rin po basta-basta makapasok dito yung mga outsider. Maliban na lang kung taga dito ka talaga o di kaya may permission. Pero super bait yung mga nagbabantay dito, yung may-ari din. Nung bata pa lang talaga ako ay dito na kami dumadaan papuntang school. Halos araw-araw talaga naming binabaybay itong daanan na to. Naglalakad lang talaga kami, ganun kalayo, at hindi uso sa amin yung hinahatid tulad ng mga bata ngayon na hinahatid talaga ng mga magulang, nagmumotor, may mga sasakyan. Kaya sobrang sanay na sanay kami pagdating sa mga malalayong lakaran. Pati mga anak ko ay nasanay na rin sila. Dito mga langga ay paakyat na nga kami, tapos naghanap kami ng spot dito. Alam nyo kasi kapag galing kaming highway o di kaya sa mga baryo, sa tindahan dun sa baba, may dala talaga kaming pagkain, tapos dito namin kinakain sa taas. Ito kasi talaga yung bonding namin kapag nakababa kami. Bumibili kami ng pagkain doon, nagdadala ng tubig, tapos dito namin kakainin sa taas. Ang sarap kumain, nakakagutom kapag galing ka sa malayong lakaran. Kaya palagi kaming may dalang picnic mat o di kaya kahit anong tela na meron kami dito. Napaka-fresh din talaga ng hangin dito mga langga dahil tingnan nyo, napakainit pero hirap na hirap akong ilapag yung aming mat. Maglupad-lupad gyud siya sa kahayuhoy sa hangin dire. Hindi hindi namin ramdam yung init ng araw kahit alas dos to ng hapon. Gawa nga sa malamig na simoy ng hangin. Alam nyo ba mga langga, nung kabataan ko, nung mga elementary days, hindi ko man na-appreciate kung gaano pala kaganda itong lugar namin. Ang gusto ko lang dati ay makaalis sa lugar na to. Gusto ko lumayas dito dahil napapagod ako eh. Alam niyo yun, wala naman akong ibang ginawa dito kundi magpastol ng kalabaw at baka, manguha ng kahoy, tapos wala kaming masyadong masarap na pagkain. Basta feeling ko kasi dati ang hirap-hirap ng buhay dito. Gusto ko talagang makaalis or makaraos. Hanggat sa nakatapos naman ako ng high school, nakapunta ng Manila. Nagtagal naman ako doon, mga eight years yata. Nag-aral, nag-working student, nakatapos ng college, at nakapag-asawa hanggat sa na-realize ko, mas maganda pa rin talaga tumira sa probinsya. Habang tumatanda ako, mas na-realize ko na mas maganda pa rin talaga ang buhay bundok, buhay bukid. Although may mga bagay naman ako na dapat i-consider dahil hindi pa naman kami ganun katanda, nasa twenties pa lang. Pero kahit baliktarin ko mga langga, mas masarap pa rin talaga dito. Ang dami kong realization sa buhay. Sa panahon ngayon, ang dami palang naghahangad ng ganitong kagandang tanawin, ang dami palang gustong tumira sa ganito ka-peaceful na, na lugar. Siguro nga dati nung bata ako, inayawan ko talaga Itong lugar na to. Siguro nga dahil sa kahirapan. Ni hindi kami madala nila tatay at nanay sa bayan.
Pan. Yan.
Hindi kami makakain man lang ng masarap. Hindi nga namin kilala si Jollibee eh. Kaya ngayon, mas naintindihan ko na mga langga. Ayoko matulad yung mga anak ko sa akin. Kaya kahit nandito kami nakatira, ay pinaparanas talaga namin sa kanila yung buhay syudad.
Kahit
Once a month ay bumababa kami sa bayan, gumagala kami.
like
Alam nila kung anong meron ng mga palaruan. Gusto namin balanse yung kinalakihan nila. Ayoko talaga sila na matulad sa akin na may inaayawang lugar.
gusto
Gusto namin happy sila parehas. Nandito man kami sa bundok, masaya sila. So pagbaba naman kami sa syudad, eh masaya pa rin sila.
sila.
Diba mga langga, mas maganda kapag na-appreciate nila parehas. At maranasan nga nila yung buhay bundok at maranasan din nila kung ano yung buhay sa syudad. Ayan, napahaba na naman ang aking pagkwento. So ito mga langga, papunta na kami malapit sa bahay.
Nalo
Lobat pala yung phone ko kaya hindi ako nakapag-video hanggang dulo. At ito nga, pagdating namin dito ay sobrang na-miss ni Bunso yung aming pusa.
sa
Na-miss nga nila ang isa't isa. Kaya ayan, todo kulitan na naman. So yun lang naman siguro ang ma-share ko sa inyo for today's video. Kung nagustuhan nyo nga, huwag kalimutang mag-follow at mag-share. Salamat sa perming paglantaw mga langga. Ug hantod sa sunod na mga higayon. Daghang salamat. Bye-bye.